Ano masasabi mo?
Maraming salamat po kay Kap.
Ah, magandang hapon na pala. Kami po lumapit kay Kapitan Pante at humingi kami ng tulong dahil dito sa kasama ko na namatay ang, ang tatay niya na walang paglilibingan, ginawa ng paraan ni, ni Kapitan. Ngayon, dahil nga nung ano pa, nung kailan pa namatay?
Yung sa seven po.
Nung November seven, ngayon meron ibigay. Sana kaso, kailangan na may libing bukas. Kaya nagdesisyon ng pamilya na i-cremate na lang. So, alang-alang sa pamilya nila at sa tulong ni Kap, eh, nadesisyon na, na namin na <coughs> ipa-cremate na lang. So, malaking bagay sa pamilya nila yung tulong ni Kap. Mga taga San Lorenzo to, taga Taytay din. Ngayon, ako, isa ako sa ano ni Kap. Kaya kung ano sabihin ni Kap sa amin, yun ang susundin namin. Wala kaming ibang susuportahan kung ano ang sabihin ni Kap. Kahit ano pa man, kahit na bigyan kami ng kung ano-ano, hindi namin tatanggapin. So naniniwala kami kay Kap dahil marami siyang natulungan na sa amin. Bukod sa pagbibigay niya ng yero, eto ngayon, walang-wala itong pamilya nito, kaya, kaya naglakas loob ako lumapit kay Kap para tulungan lang sila. Yun lang po.
Oh?
Sana makarating mo.
Maraming salamat po.
Ano masasabi mo?
Maraming salamat po kay Kap. Thank you po.
Ayan. Muli po sa ngalan ng programa Munting Hiling at ng inyong maglingkod Kap Edward, papuri sa Diyos, isang kababayan natin ang taga San Lorenzo, ang lumapit sa programa Munting Hiling upang maisakatuparan na bigyan ng marangal na libing ang kanyang ama sa pamamagitan ng cremation. Siya humingi sa atin ng financial assistance, kahit tayo man ay may sakit may karamdaman, hindi lang sa inyo handang likod ang tumulong. Ang tangi kong pakiusap lang anak, malapit ang eleksyon sa Mayo twenty, Mayo twenty twenty-five, ang hiling ko lang, tulungan ninyo ako sa mga dadalhin ko, higit sa lahat ang magiging ama ng bayan natin, para mapadali ang ating paghingi ng tulong at ako na mismo ang maniningil para sa kanila. Ha? Sabi ko nga sa iyo, ito ang paunang tulong sa inyo, ito tatlong libo, ha? Para maidagdag sa gastusin sa kremasyon ng ama. At kung ano man kailangan, makaya pa natin, tutulong pa tayo sa ngalan ng paglilingkod at itatay doon. Anong panghuling salita mo? Condolence sa'yo.
Ah, yun na lang po. Maraming maraming <laughs> salamat po talaga sa inyo na natulungan niyo po kami.
Diba sa unang araw, dinamayan kita, ginawa natin lahat.
Opo. Lahat po.
Di ba?
Diyan sa, ano, kahit na masama, masama na po yung pakiramdam niyo, kinakausap, nakakausap niyo pa rin po.
No. Oh, nakita hindi ako tumatago, di ba?
Opo.
Samantala yung iba, lalapitan mo, pagagalitan ka pa.
Opo.
Nawawala.
Ah, wala.
Di ba? Ako nasaan?
Always, lagi present.
Kaya nga kung ako lang naging kapitan anak ng tuluyan, sa palagay ko walang mahirap sa barangay San Juan. Kung ako'y nasubukan yung nakaupo ngayon, ayaw kong nakakakitang inaapit, inaabuso. Higit sa lahat niyuyurakan ang kanilang karapatan. Pera ng bayan para sa bayan. Pero kinuha ng iilan, lalo't higit sa lahat yung mga galit sa kapangyarihan. Pera ng bayan, sila lamang ang nakikinabang. Kaya sana sa darating na eleksyon, tulungan ninyo akong maipanalo ang kandidato ko, ha? Mangampanya tayo ng libre para tayo pagserbisyo naman ng libre. Pag sila'y nag-alok, tanggapin, kuhanin. Dahil kung hindi mo kukuhanin, ibibigay din sa iba yan. Tanggapin natin, iboto natin, o tulungan natin ang dapat para sa bayan. Ha? Maraming salamat. Condolence sa inyo. Tatay Bal, thank you. Picture tayo.